Hello, kamusta kayo? Magandang hapon sa inyong lahat, mga kapatid. Alas 5 na naman ng hapon. At nako, eh, meron nga ho palang EDSA People Power. Ewan ko kung pang ilan na ito. Na sabi nga ho ng mga Rabid DDS ay EDSA ang solusyon, anak ng putya. So, apparently, nandito pa rin tayo sa probinsya, hindi natin mapuntahan personal. Sorry sa mga DDS na nagrarally ngayon. Kung meron man ha, kung meron man, sana po umabot naman kayo ng 50 pieces. Okay? <laughs> Again, sana umabot kayo ng 50 pieces. And then yung mga wala naman hong ginagawa na mga Marcos supporters, mga pro-government, eh, puntahan nyo ho dahil kayo po yung kanilang pinaka-primary na primary guest, gusto-gusto nilang maging guest na makikinig sa kanila. Huwag niyong ibabash. <laughs> Videohan nyo lang, bilangin nyo kung ilan sila, di ba? Para makita po ng buong mundo gaano karami ang mga Rabid DDS diyan ho sa EDSA Shrine ngayong araw na ito. Okay? <laughs> Kasi nakita ko yan, panawagan nila itong mga dating kasama ni Pebbles Cunanan, itong sila Morales, di ba? Si Kalbo, tapos yung mga vloggers nila, Cathy Binag. <laughs> Wala, no? Walang may hatak sa kanila sa tao. Kahit na kasi tingnan niyo, eto na lang si Cathy Binag na lang. Paano makakahatak ng tao ito? 'Di ba? Alam naman na ng taong bayan ano ang kanyang background, 'di ba? So, yung kanyang timing ng kanyang biglang paglitaw, 'di ba? So, wala ho talagang may matino ang pag-iisip kahit na supporter pa ng mga Duterte ang maniniwala kay Cathy Binag. Much more dito kay Morales, yung mga vloggers lang din naman, hindi rin naman naniniwala lahat 'yan sa sinasabi ni Morales. Maniwala kayo sa akin. Hindi lahat 'yan naniniwala ron. Yung mga tatanga-tanga, yung ayaw na ho mag-isip, yun yung mga naniniwala doon. Pero yung mga meron pa rin naman pong common sense at saka reasoning, alam niyo, for the content, 'di ba? And also for the sake of Duterte na pinaniniwalaan nila, sinusuportahan, then ano lang, sasakyan na lang nila, ganun. Oh, pero yung maniwala, nako, alam rin naman nila yan. Diyos ko, sa ilang beses na hong siguro may kalahating taon na yan, na kada Biyernes na lang ng gabi, nagsasagawa ho sila ng EDSA People Power. <laughs> Pero hanggang ano na lang, hanggang EDSA at saka people na lang. Pero wala ho talagang power na Makakapag ano, makakakuha po ng pansin, 'di ba? Maski sa local, hindi nga sila binabalita ng mga local media natin, tapos magrereklamo. Kapag ibinalita naman sila, magrereklamo sila dahil nabash daw sila, pinagtawanan sila, siniraan daw sila. Eh kung sabihin naman nila na kukunti lang naman kasi yung mga rabids na yan, eh totoo naman, kukunti lang naman, di ba? Minsan nga pinuntahan natin yan eh. Eh, iilang piraso lang naman talaga sila. Marami pa yung mga vloggers kaysa ron sa yung mga civilian na pumunta doon, na nakikipagkwentuhan kina Morales, at si Morales paulit-ulit yung kanyang nakita daw, may casing, ganyan, ganyan, ganyan. Pero pagdating naman ng investigation, hindi naman po niya direktahang masabi-sabi ito. 'Di ba? Tapos ang itinuro niya ho na ano na confidential informant, no, ay ano raw, etong kaibigan ni PBBM, anak ng putya, confidential informant, ayaw niya pang sabihin kung sino ito. No, okay, so makikilala na, ganun, ganyan, ganyan. Iyon pala, etong si ano, si Daza. <laughs> Yung kaibigan ni PBBM na namatay na ng maraming taon na nakalipas, di ba? Ay nako. Eh kung mainam sana para mag ano, for him to be sounded credible, sinabi niya na na well, ang confidential informant po na doon na nahuli namin noon ay si Bong Daza. Di ba sana sinabi niya na ng ganun? Eh, yun pala, patay na yung tao. Oh. At saka, <laughs> bakit hindi niya binatikos si dating Pangulong Duterte na sabi niya, hindi ko nga alam eh kung bakit doon sa listahan nila dating Pangulong Duterte wala si Bongbong Marcos. Di ba? Naunahan pa tuloy siya nung ginawa nila yung sagot doon na Senator Imee Marcos ay nagmakaawa raw, naglumuhod raw. Eh, yun naman ho, eh, nanggaling lang naman yun sa mga vloggers. Yung kwento na yan na nagmakaawa si Imee Marcos, na tanggalin doon sa listahan si PBBM, katarantaduhan. Mismo PDEA nga nagsabi, di ba? Wala sa listahan ng PDEA, sa drug watch list ng PDEA. Wala rin doon. Di ba? Sabi rin ni Bato de la Rosa, wala rin sa PNP list. Oh, wala talaga siya sa anumang listahan nila. <laughs> So, ganyan ho talaga karabids etong mga DDS na ito. And then, for the former president, Duterte, wala lang, gawain niya talaga yung manira ng kapwa niya. Sabi nga niya, di ba, natutunan niya sa loob ng isang dekada na pagiging piskal, eh mag-fix, di ba, magtanim ng ebidensya, tapos nag-create sila ng controversy. So, katulad ng ginawa niya kay PBBM since 2021, after he learned that VP Sara filed a COC for vice presidency, which and dislike. At yun na, doon na nagsimula. Diba, na sirain niya si PBBM sa publiko. And kalaunan, kasi gusto niya pala talaga, kontrolado niya yung tao na uupo sa Malacanang kasi baon na baon po siya sa utang na loob. Buhay daw ang katumbas ng utang na loob nila. Buhay daw ang ibinigay sa kanila ng China. I don't know kung anong buhay ito. Baka humarang yung buhay o ewan. Di ba? So kung meron man silang utang na loob sa China, kanila na lang yon. Make it personal. Hindi po dapat utang na loob din ng sambayanang Pilipino. Ang kapalit pa naman ay ito pong ating interest dyan sa West Philippine Sea. Di ba? Alam niyo kung sino mang politiko na magpipili tungkol dyan na ito ay ano natin, i-honor kasi ganito. Alam niyo, napakahudas po ng politiko na ganyan. Hindi ho yan dapat na sinusuportahan. Much more, hindi ho natin dapat ginagawa pang presidente. Di ba? Hindi, sa mga senador na lang din natin eh. Piliin nyo yung mga tao na meron po talagang totoong malasakit. Yung ngayon pa lang ho mismo kayang-kaya nang kondinahin yung mga ginagawa ng mga Intsik. Oh, at least yung ngayon pa lang kayang-kaya. Kasi kapag dumating na ho yung campaign period, nako, meron na diyang kakayanin yan, pero hindi na ho ganun kapani-paniwala ito eh. Di ba? Kaya nga gusto ko dito sila Abalos, si pangalan niyan, si Nancy, ano no, Nancy, si ano, si Abby Binay, Ping Lacson, Tito Sotto, Manny Pacquiao, Tolentino, okay sa akin si Tolentino. He knew his job. No? Okay, okay rin naman ako ron na hindi na kasi siya sumali doon sa Blue Ribbon Subcommittee kasi naging malapit siya kay dating Pangulong Duterte, di ba? Na ngayon ay may utang na loob, so tama yung kanyang naging desisyon na hindi niya na gayahin etong si Bato de la Rosa at si Bong Go na mga parehong akusado, parehong iniimbestigahan, eh parehong nag-iimbestiga, which is maling-mali yun para sa akin. And then si Tolentino may karapatang sumali ron, kaya lang, eh, dahil nga po sa conflict of interest, mas pinili niya ho talaga na hindi na sumali. Di ba? Doon sa simula lang, gano'n, tapos wala na rin siya. Okay? So, so far, ilan pa lang naman yung mga nasa line-up ko sa senatorial. Dagdagan pa natin yan pagka, ano, pag malapit na malapit na yung halalan. Isa-isahin po natin kasi tingnan din. Kayo rin ho, on your own, tingnan rin po ninyo. Okay? And then, I hope itong mga, ano, itong mga, I believe, ano ba, part na ng, ano yun, ng Pasig ba o Mandaluyong, yung EDSA Shrine. <laughs> Ay, so, paki-ano ho, paki-post po sa social media ninyo, yung mga nagta-travel, yung mga namamasyal dyan, makita nyo sila, paki-picturean naman gaano po karami yung mga damuho. Okay, and then don't forget to tag me. Okay, ako po si JDB or sa ano, sa FB. Hanapin niyo yung Johnny the Bagger. Yan. Pwede niyo hong i-send sa akin, PM niyo sa akin, or sa JDB, yung ating FB page, J, D, G, J as in Juliet, D as in Delta, B as in Bravo, JDB. Yun. Pwede niyo sa akin i-message. Alright? Thank you so much and God bless po sa inyo.